Yun, good morning mga idol. Magandang araw sa inyo lahat. Kumusta kayo dyan? So, ito mga idol, maglagay na tayo ng yelo at asin dito sa gilid. So, may ice cream na dito mga idol yan sa loob. Yan o. Kunti pa lang kasi haluin pa natin yan mamaya para dumami siya. Yung isang tubo walang laman. Yung dalawa lang meron. Lagyan na natin. Ay! Oh, ito yung mga asin na gagamitin natin. Marami yan, mga sampung kilo yan mga idol. Ah, siyam. Siyam na kilo. Ano to? Semi-iodized. Yung iba, hindi gumamit ng semi-iodized dahil ano, mabilis daw matunaw. Yung rock salt ang ginagamit nila, yung malalaki. Pero yung malalaki kasi mga idol, hindi gaano matigas yung ice cream. Matagal siyang matunaw pero yung ice cream natin hindi gaano matigas. Ito, napakatigas. Okay. Saglit lang to mga idol. Ano pa ngayon? Mga siguro nasa mga seven, mga nine, pwede na ito ibenta. Paglagay dito, ganyan lang mga idol. Ano. Paikot lang, paikot lang yan dyan. Tapos asin na naman. Tapos asin. So mayroon palang nagtatanong sa atin kung ilang tubig sa one fourth na kasaba mga idol, no? So sa one fourth na kasaba, ang tubig niyan four liters ang tubig. Uh, apat na litro.
Ito po yung tubig niyan mga idol. So itong tube na yan, yung isang tube dyan, ang sukat niyan, pag napuno siya, one fourth na kasaba. Saktong-sakto talaga yan, mapuno yung isang tubo. So niluluto ko dito pagka pupunuin ko itong tatlo, nasa mga three fourth, three fourth na kasaba. Puno yan, tatlo na yan. Importante naman talaga yung ano mga idol, yung sukat ng tubig. Kasi kung hindi sakto yung sukat ng tubig, malabnaw yung ice cream, tapos minsan naman malapot, sobrang lapot. Mahirap po yun. Wala sa timing, no? So ang resulta niyan, hindi maganda yung ice cream, yung kalalabasan. Kailangan ano talaga, perfect yung tubig, sukat. Kasi ang kasaba mga idol, pagka sa kulang sa tubig yan, sobrang lapot yan. Siyempre, mahirapan tayong gumawa kasi mano-mano to eh. Mabigat yung haluin pagka sobrang lapot, malagkit. Sa akin kasi pagka magluluto ako ng ano, kasaba, hindi ko na susukatin yung tubig. O, wala na akong gamit na mga litrohan, mga yung one liter, wala na. Binubuhos ko lang doon sa lagayan ng tubig, yung painitan ng tubig, yung pinapakuluan ng tubig. Ibubuhos ko lang doon, alam ko na kung gaano kadami. Ano ba, magluto ako ng one fourth o kaya isang kilong kasaba. Yung isang kilong kasaba, alam ko na yung gaano kadami yung tubig. Estimated na. Pag magluto ko ng kalahati, alam ko na rin yung gaano kadami. Kasi hindi naman pares-pares ang tubig niyan eh. Pag magluto ka ng kalahating kasaba, siyempre iba din yung tubig niyan, ang sukat. Tapos yung mga asukal, balanse yan mga idol. Balanse yan kasi magiging matabang yung ice cream pagka hindi balanse yung asukal sa tubig. Ha? Hindi basta-basta yan.
Marami kasi yung mga ibang customer, uh, ibang customer bumibili sa akin. Uh, sila din yung nagsasabi sa akin na ano, uh, bakit may ice cream na matabang. Nakabili daw sila ng ice cream, na ganitong ice cream na matabang. Ito, sabi, parang ano yan, hindi sakto sa ano yan, timpla, kulang. Ito, gagamit lang tayo dito mga idol. Kailangan to kasi pang ano, kung napapansin nyo, parang puno na. Pero hindi pa yan, hindi pa mahigpit yan. Pag uh, sinisiksik natin yan, yan o, bababa pa yan. So, ang iba kasi, yung ilang ginagamit nito, bakal, metal mga idol, metal. So, pag ako hindi mga idol, ay ayaw kong gumamit ng mga ganon, metal. Kasi itong tubo natin, yung ito, uh, lagayan, manipis lang yan. Hindi naman ganong makapal yan. Pag natatamaan yan, isipin yan ng ano, bakal, siyempre mabubutas yan. Kawawa ka. Pag nabutas yan, mahirap nang gawin yan mga idol. Ito, kahit ganyan gawin mo pa yan, matatamaan yan, wala yan, hindi yan obra kasi plastic yan eh. Meron ko nakikita mga idol, bakal, ginagamit nila, metal, yung pangganito nila. Pwede naman kahoy, wala namang, uh, pwede naman. Pero pag kahoy kasi, napupudpud. Habang tumatagal na ano siya. Ito, matagal ko nang ginagamit to. Sa Manila pa ako nito eh. Dalang-dala ko pa nga dito sa probinsya to eh. P V C lang to. Yan, ano, ano siya. Pero dati medyo mahaba-haba to. Mga ganito. Ngayon, ano lang. Eh kung kahoy to, wala na. Pudpud na yan. Parehas lang naman eh. Baka sa ganito. Lang. Meron ko nakita. Bakal. Bakal yung pangganito nila. Ganyan-ganyan, oh. Mahal ito mga idol. Pag na ano yan, butas yan. Ako. Mahirap yan. Okay lang kung dito sa labas, mabutas. Kasi may ano pa eh, ito pa. Wala namang problema kung mabutas doon sa labas. Kasi may ano pa yan dito sa gitna eh. Styro eh. Pero kung dito mismo sa loob, nako, butas, delikado na yan. Yan. Hanggang mapuno yan. Haluin na natin mamaya.
Hmm.